Mga idol.
Idol, um, samahan mo pala kami maghahanap ng ano, stand uh, para sa aming umpisa. Uh, titingnan namin kung saan makamura sa
Kaya yan mga idol, samahan niyo po kami. Doon po kami maglibot-libot sa may simbahan na idol, mga idol. Kaya tara, idiretso ko na po sa may simbahan mga idol. Kaya abangan nyo.
Yes, abangan nyo! Yeah.
Ay mga ka-idol, dito na po kami sa simbahan ng Baclaran mga idol.
Paano? Oh, kami po ay magsimba kung ano, baka sakali mawalan kami ng ano, kasalanan. <laughs>
Kaya mga idol, samahan nyo kami maglakad-lakad mga idol.
Oh, medyo marami na rin kasi kaming kasalanan eh. Ito marami. <laughs>
Yan po mga idol, ang laki po talaga ng simbahan mga idol, pero ang konti ng laman ng mga idol dahil sa crisis na hinarap natin ngayon.
Dahil sa pandemic. Ah. Ayan pala, ah, yan yung kabuuan ng simbahan ng Baclaran. Ayan.
Saan mo?
Makikita niyo naman, napakalaki talaga niya. Pero sa loob, medyo wala talagang tao kasi ano, social distancing eh. Pero kapag pasukin mo siya, okay naman, maganda. Tara. Ayan. Hello mga ka-idol. <laughs> Mag-uumpisa na ang misa kaya uh, papasok na tayo sa loob. Kaso
Tignan nyo mga ka-idol, ang liit lang talaga ng tao mga ka-idol. Ang laki po niyan mga idol, pero ang liit lang po ng laman.
Days later, twelve seconds later.
Dito. Yan po si mga ka, mga ka-idol.
ako po yung pinaka pinaka-idol sa lahat. Idol Philippines.
Wow!
<laughs> Idol Philippines daw.
Pwede ka pong maghulog ng pera dito mga ka-idol kung, kung ilan po yung ihulog mo dito mga ka-idol. Yan, tignan niyo po yung pera mga ka-idol. Ang dami na yan mga ka-idol.
One hour later.
Idol. Pero ngayon wala kahit isa. Yan mga may mga guhit mga idol, puno yan sa kotse. Lahat yan mga ka-idol. Mga ka-idol, tignan nyo kung may kotse. <laughs> Sobrang tahimik na po.
Ako na lang po yung may ano, nagagarahe. Wala na kasing kotse kaya ako na lang po yung nagpa-park.
What? What the fuck?
Baka kitang-kita yung
Tignan nyo mga ka-idol, sobrang ganda po mga ka-idol. Kaya punta na po kayo dito mga ka-idol. Ang laki, ang laki po yan mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, tara. Samahan nyo kami maghanap ng stand. Di pa po kami nakakahanap kasi dumaan pa po kami dito sa simbahan mga ka-idol. Kaya tara. Diretso na po sa stand mga ka-idol. Ito mga mga ka-idol, nandito na po kami para magbili po ng stand mga ka-idol. Ayan. Ito mga ka-idol, mga mga stand po. Kaya ito po yung bibili namin mga ka-idol. Tsaka ito. Yan. Yan mga ka-idol, ito po.
Tapos ng isang linggo,
Yan sana mga ka-idol, oh, kaso wala pa tayong budget mga ka-idol.
Nakita ko sa disco
Ang ganda sana yan mga ka-idol.
Sa aking napuna, oh my God, ang kasama niya ay lima-lima ang sabi ko.
Ito mga ka-idol, may mga maliit din.
Can you still remember me? Siya'y nagulat na bigla na pasigaw.
Ito
Siya sa akin o ano sa inyo? Yung lumabas kami ng disco, sumakay sa kanyang Pajero, sa Pajero pala, pinakiramdaman ko na.
Sayaw, sayaw. Mga ka-idol lang naman yung magbayad ng dalawa, idol.
Aking tenga'y pilit niyang kinakagat at
Uutangin lang muna natin, wala tayong pambayad eh.
Utang daw mga ka-idol kasi wala pang pambayad. <laughs>
kinuha ang aking kamay, inilagay sa kanyang binti para bang mauubusan siya'y nagmamadali. Pumatong siya sa akin at siya'y napangiti.
Ayan mga ka-idol, pinasok na.
Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Talagang nine nine.
Ay, maganda na sana eh.
Hanggang mas mo.
Ito naman. Ay!
Sige, sige. Go. Patawa na. Sige. Eh.
Ito, te, may bago din kayo, te.
Wala, nag-isa lang to. Ito lang. Pero may ano naman.
Ayan, abutan na kami ng gabi mga ka-idol. Anong oras na?